Guys, Typhoon Uwan update tayo guys. November 9, 3 p.m. Kanina yung video ko kanina, parang tanghali pa yun. Ngayon 3 p.m. ito na guys. Tinayo ko nga yung halaman ko kasi natumba. Hindi ko na ipakita sa inyo. Ayan na oh, mahangin na. Uy, Diyos ko po. Ay, ingatan mo kami. Kasi mahangin na guys. Sakala guys, mahangin na oh. Mahangin na. Napasok na sa loob ng ano yung ulan. Talsik ng ulan. Ay, naku, nakakatakot din. Ayan oh. Ito, yung puno na dito sa taas namin oh. Ulan. Ang hangin na. Ayan, dito banda oh. Ayan. Ayan. Ayan oh. Dito talaga mahangin na oh. Ala, naka. Malakas talaga siya guys. Hindi siya talaga ano, parang nakakatakot din. Stay na lang kayo sa mga bahay niyo, oy. Huwag nang maggala-gala kasi maulan din. Oh. Oh, tamo? Yung mga, oh, la, la, la. Oh, lakas. Lakas ng hampas ng hangin. Ambon pa siya. Ingat na lang tayo, tapos pray na lang tayo guys kasi medyo parang hindi yata biro talaga to. Oh. Ngayon, yung mga nakaraan may bagyo pero hindi naghangin ng ganito. Hindi biro to guys. Tumumba nga yung halaman ko yung kanina. Hindi ko na naipakita. Ingat tayo ha. Sa ano to guys? Location, Santa Rosa, Laguna, Philippines. Part ng Luzon kami, Luzon. Ayan, oh, hangin na. Ay, ay, ay. Nakatakot na guys. Lakas na ng hangin. Oh. Kita niyo yung mga puno, oh. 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 La, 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 la. Oh, tingnan niyo, oh. Oh. Yung mga halaman ko dyan, oh. Lakas na ng hangin, guys. Ingat-ingat kayo, ha. Ingat. <clears throat> Wala sa ganong ulan, pero yung hangin ang medyo ano, malakas. Naikot nga yung LC ng aircon, oh. Yung LC ng aircon, naikot sobrang lakas ng hangin. Na ingat tayo talaga, guys. Ingat. Ingat kayo, ha. Yung mga light materials na mga bahay, ingat kayo, bantayan nyo. Tingnan nyo yung ano, oh. Puno ng ano. Dito tayo banda sa kabila. Oh, oh, ala, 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 ala. Yan na, yan na. Tingnan nyo yung mga Indian tree, oh. Indian tree tawag nila dyan. Oh, yan. Natatalsikan ako yung mga ano ko, oh. Mga malunggay ko. Oh. Hangin. <clears throat> Pero may naligo pa rin sa swimming pool. Oh, ayun, oh. Oh, yung mga nyog. Oh, malunggay ko, oh. Ala.
At saka ang hangin niya hindi sa taas. Ay, hindi sa baba, sa taas siya. Ayan, oh. Naku, ingat tayo for the remaining ano na lang talaga. Remaining mga oras. Kasi parang mabagsik tong bagyo na to. Ngayon lang talaga ako guys nag-video-video ng bagyo. <laughs> Hindi pa na ako nag-video-video. Ngayon lang kasi medyo at least merong update. Ayan, ayan na. Lakas ng hangin. Parang hindi ka makakatulog yata. Ala, la, la, la. Oh. Guys, ingat ha. Ingat tayong lahat. Keep safe everyone. Grabe sa kabila, oh. Sige pa rin silang kantahan. Sige pa rin happy-happy kahit na bagyo. Oh, di ba? Oh. Kanta pa rin sila sa clubhouse. Ingat ingat guys. 3 o'clock na ng hapon, November 9, 2025. Bagyong Uwan. Ingat kayo, ingat, ingat, ingat.